Great Life Mindset mga ka-P C. Ayan, so nandito po tayo ngayon sa branch ni Personal Collection. So yung nakikita nyo po na yun sa aking likod ay ito po yung mga bagong products ni P C. Ayan. So inilabas na po ni P C yung mga pangmalakasang produkto na makakatulong sa ating mga dealers para lumaki po ang inyong mga kinikita dito kay P C. So alam niyo naman, basta Personal Collection products, talagang quality, di ba? And maraming mga nakakagusto sa mga products natin dahil bukod sa mura, ay talaga namang kalidad ng ating mga products, no? So ayan, meron na po tayong Revitalife Barley. Ayan, napakaraming health benefits nito guys. Kaya for sure marami kayong mabebentahan yan. And then meron tayong mga bagong scent ng White Dove Cologne. Ayan, mga pabango ng mga, ng ating mga kids, no? So meron din tayo ditong Ultra Sensitive Face and Body Lotion ng White Dove. Napakaganda niyan guys. And ito po yung ating, ah, pinakabagong check soap mga ka-P C. O, diba? So Paskong Pasko na, no? Ayan. So ang babango nito, ma. Na-try na, na-try ko na rin siyang amuyin. And, uh, napakabango guys. Magugustuhan ninyo yung kanyang, uh, scent, okay? At syempre, meron tayong pinakabagong product, no? So ito po yung hinihintay ng lahat ng mga ka-P C. Meron na po tayong lipstick, o, di ba? Hinihintay po ng mga girls, no? In the mood. O, di ba? The Up Lipstick. Ayan. So bukas po, abangan natin ang grand launching ng ating In the Mood na lipstick. So yun guys, so marami pa kayong aabangan dito kay P C. So ito lang muna yung mga bagong products na meron tayo. Dito naman po sa lik-, aking likuran, nandito naman po ang ating supermarket. Ayan. Kung saan maa-avail nyo po lahat yan nang wala kayong ilalabas na cash kagaya ni Madam. Ayan. So lahat po yan ay credit, no? thirty-seven days to pay po lahat ng products na ito. Makakapagnegosyo kayo kahit wala kayong pangpuhunan. So legit na legit po yun, no? Sa mga gusto maging dealer ni Personal Collection, sundin lang po ang step ng pag-a-apply. And, uh, kailangan may provide ang basic requirements like one valid I D and one proof of billing para maging dealer tayo ni Personal Collection.
Ayan, so for sure malaki po ang kikitain nyo pag naging dealer kayo ni P C. So kung user ka din ni P C or kung may user po sa inyong lugar ng Personal Collection, baka ito na yung time para ikaw na ngayon ang magbenta. Ayan, so maraming salamat po sa inyo lahat and good more earnings mga ka-P C!